Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region. Hatid sa inyo ng Caraga in Focus News.
Isang makabuluhan, makulay at puno ng mensahe ang malateatrong paglalakbay o Lawig ng Balangay ang naging tampok sa Dum Hong Butuan o Gabi ng Lungsod ng Butuan noong ika-18 ng Setyembre. Itinampok sa pagtatanghal ang makulay na kasaysayan ng balangay, ang sinaunang sasakyang pandagat na ginagamit ng mga ninunong Butuanon at kung paano ito naging mahalagang bahagi ng maritime heritage na patuloy na ipinagmamalaki ng lungsod. Nagbukas ng mas maliwanag na oportunidad para sa mga miyembro ng Manhon Agriculture Cooperative sa Cabadbaran City, Agusan del Norte matapos ipagkaloob ng Department of Agriculture Caraga ang 2.1 milyong Ready-to-Lay Chicken Module Project. Kabilang sa proyekto ang 1,000 manok na handa na mangitlog, kumpletong pasilidad, feeds at veterinary supplies na magpapalakas sa produksyon ng itlog. Inaasahan itong magbibigay ng abot-kayang pagkain para sa mga kabahayan at dagdag na kita para sa 132 miyembro ng kooperatiba. Ayon kay DA Caraga Regional Technical Director Rebecca R. Atiga, ang proyekto ay hindi lamang nakatuon sa kabuhayan kundi pati na rin sa pagbibigay ng ligtas at masustansyang pagkain sa komunidad. Namayagpag ang probinsya ng Agusan del Sur sa idinaos na Regional Nutrition Awarding Ceremony para sa taong 2025 na pinangunahan ng Caraga Regional Nutrition Council noong ika-19 ng Setyembre sa Butuan City. Umabot sa 21 na iba't ibang mga parangal ang iginawad sa mga local government units o LGUs, nutrition focal points at iba pang nutrition workers sa ilalim ng pangangasiwa ng pamahalaang panlalawigan ng Agusan del Sur. Patunay ng dedikasyon at seryosong pagpapatupad ng mga programa at proyektong pangnutrisyon upang tuluyang labanan at masugpo ang malnutrisyon sa bawat tahanan sa buong probinsya. Ang mga miyembro ng Caraga Regional Committee on Disability o RCDA ay nagtipon-tipon noong ika-22 ng Setyembre para sa third quarter meeting na ginanap sa City Cultural Center, Surigao City, kung saan tinalakay ang mga update mula sa National Council on Disability Affairs, ang mga naaprobahang resolusyon at ang mga natuklasan sa Search for Most Disability-Friendly LGUs at Access Audit 2025. Tinukoy rin ang bubuo sa Technical Working Group para sa naturang search at napag-usapan ang mga provision sa accessibility law kasama ang pagbabahagi ng mga accomplishment mula sa mga LGU at ahensya sa pagsusulong ng karapatan ng mga may kapansanan.
Muling pinatunayan ng lungsod ng Tandag ang liderato nito sa larangan ng nutrisyon sa rehiyon sa pamamagitan ng pagkamit ng titulong Consistent Regional Outstanding Winner in Nutrition o CROWN sa isinagawang Regional Nutrition Awarding Ceremony sa Butuan City noong Setyembre 19. Tinanggap ang parangal nina Konsehal Gay Geraldine Tan at City Nutrition Action Officer Mary Joy Galolo sa ngalan ni Mayor Roxanne Pimentel. Sila ay nangunguna sa mga programa sa nutrisyon ng lungsod at si Galolo ay kinilalang Regional Outstanding City Nutrition Action Officer. Kasama ring pinarangalan sina Raige Pudi bilang Regional Outstanding Nutrition Program Coordinator at Jane Cuartero ng Barangay Dagukdok, finalist sa Regional Barangay Nutrition Scholar o BNS Search. Ang nasabing mga parangal ay patunay ng patuloy na tagumpay ng Tandag City sa pagsusulong ng mas malusog na pamayanan. Isang greenhouse project para sa hydroponic lettuce farming ay inilunsad sa Barangay Rita Glenda, Basilisa sa probinsya ng Dinagat Islands. Ang makabagong teknolohiya sa soilless agriculture ay mapapakinabangan ng mga magsasakang benepisyaryo dahil angkop ito sa lugar na hindi sapat ang lupa at tubig. Ang turnover ceremony na pinangungunahan ng Department of Agriculture Caraga kasama ang lokal na pamahalaan ng Basilisa ay bahagi ng implementasyon ng National Urban and Peri-Urban Agriculture Program. Layunin nitong palakasin ang climate resilient agriculture at tugunan ang hamon ng food insecurity sa probinsya.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region. Abangan muli ang mga pangunahing balita dito pa rin sa Caraga InFocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Kelvin Kent R. Generalo. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.